Yan mga ka-Mother Earth, luto tayo ng pakbet na may halong alimasag. Yan, hugasan muna natin. Yan, luto tayo ng gatang pakbet na may alimasag. Yan, yum yum. Yan ang ating gagamitin, purong gata. Siyempre, gisa-gisa muna tayo mga ka-Mother Earth. Yan, pagsama-samahin na natin. Yung alimasag. Tignan natin kung pwede nalagay yung gulay. Yan, puno yung kawali. Napuno. Yan. Takpan muna natin. Patayo pa yung sili. Yan, takpan muna natin. Yan, lagay na natin yung huling piga. Yan, ang huling piga ng gata. Para may sabaw tayo. Yan, sarap. Palambutin muna natin. Yan, betch. Wow. Yan, lagyan na natin yung kakang gata. Yan, ito ang magpapasarap, ang purong gata. Yan, yummy. Sarap. Takpan muna natin.
Mais. Tapos na yan. 1, 2.
Yan, luto na. Ang ating gatang kalabasa na may pakbet. Kain na tayo. Yan ang ating ulam. Salamat sa panonood.